Hi vlog! Welcome to my guys! Kaya ngayong araw, ito yung binubuo natin. So kung nakita nyo guys, yan. Nakabox siya. So iyan. Yan. Ito yung mga materials niya. May meter na may volt at saka amperahe. At to may banana jack, cooling fan, may switch, A C switch, may dalawang potentiometer, at yung knob niya sa potentiometer, yung dalawa na yan. Ito yung buck converter para sa ati, uh, ating cooling fan. Ayan. Mini buck converter para sa ating cooling fan. At ito naman yung buck converter niya guys, para sa charging. Yan. Kung nakita niyo yung dalawang yan guys na blue, tatanggalin natin yan. Ito yung input niya. Ito naman yung output niya. Kung nakita niyo yung dalawang blue na yan guys, sa current at saka voltage yan. Tanggalin natin yan. Yun, ayan, i-connect natin sa potentiometer para doon tayo mag-adjust. At ito naman yung power supply niya guys na two twenty to twenty-four volts. No. Ayan, kung nakita nyo, yan ang input niya. May sariling fuse din yan. Yan guys, kung nakita nyo, may fuse maliit. No, yan. Nakita nyo yan. Yan ang fuse niya sa two twenty. Kaya malamang hindi na tayo maglagay ng fuse, no? Ito yung output niya na twenty-four volts D C. Ayan, dalawa. Pwede tayo saksak dyan. O, yan ang likod niya guys. No? Nakita nyo, nilagyan ko yun ng double-sided pero tinanggal ko. Yan, yan. Ito yung mga parts niya lahat guys. So, ayan. Ginawa natin to kasi malapit na yung tag-ulan. Mahina mag-charge ang solar panel natin pag tag-ulan. So, kaya alalayan natin dito sa ating charger. Ito yung A C input niya, no, para sa power supply na nag-step down ng D C. Uh, so guys, yun. Kung nakita nyo, ayan ang forma. At ito naman yung overview niya guys, no. Simple lang, no, maliit. Maliit lang to. Kaya nilagyan ko ng cooling fan. Ang cooling fan nito, pag saksak ko ng A C, pag on ko sa switch, automatic siya mag blower or exhaust niya. Yan ang purpose ko nito para hindi uminit. Para yung init, higupin niya palabas. Kasi naka-close to eh. So maraming salamat sa lahat.